Yes, another day, another vlog, another update tayo guys. Nandito tayo nga sa Barangay 313, Chempong Chempo guys. Ay inabutan natin dito ang City Engineering Office. Ito, good news ito sa mga kababayan, sa mga gustong malaman kung ano na po ang sitwasyon at kalalagayan ng Barangay 313 ay ito na guys. Nilinis na, wala na yung debris. Ito sila ngayon at kasalukuyang inaayos. Ayan. Ang City Engineering Office ay nandirito. Ang dami nila oh guys oh. So ayan, sa mga gustong na malaman kung ano nang kalalagayan ng Barangay 313 ay ito na nga guys. At ibabalik na nga sa dating original na kaayusan. At teka lang. Hanggang dito pala sa loob ay nililinis nila dahil yung mga debris. Hello? Uy! Ito oh, kasi yung dinemolish ito guys, yung mga debris ay bumagsak dito sa loob ng school. Kasama na rin to sa nililinis nila siyempre. Ayan ano. At may mga truck, ayan oh. Ito yung ayan. Ito guys. So lahat itong mga debris na to ay ipupull out nila. Yun oh, ilalabas nila. Lahat ito, lahat ito. Ayan oh, makikita niyo naman, di ba? At ito yung loob ng school. Ayan, maginhawang maginhawa na. Kumbaga sa tao eh, nakakahinga na ng maluwag. <laughs> Ayan oh. So lahat ito ay kanilang ilalabas. Ayan, di ba guys? Ayan oh. City Engineering guys. Tapos itong yung gusto nating makita, yung bangketa. Ito na oh guys oh. At sisimentohan na nila ito. Sisimentohan pa to sir? Iyon oh. Ayan oh.
Pero hindi pa kami magsisemento ngayon.
Ah, papatagin lang muna.
Magbe-base pa kami, tsaka may pison pa parating.
Ah, ipipisunin pa pala to. Okay, oh, i-compact guys, i-compact. Ah, ayan oh, i-compact. Ayan oh. Ayan na guys ha. Ayan oh, sa mga <laughs> nagpa-follow up. At buting-buti na lang, chempong-chempo. Eh, nung nag-update tayo doon sa Barangay 334, dumaan tayo dito sa Barangay 313 at ito na nga, chempong-chempo, nakita natin. Ay, andito yung mga tao ng City Engineering. Ayan oh, pamilyar kayo sa mga mukha nila, di ba guys? <laughs> Ayan oh, sila-sila rin naman yung mga gagawa. Ang gagawin pala guys, ang ginawa nila, no, tinanggal nila yung mga poste, yung mga nakabaon na poste dito. Wala na tayong makitang mga ano, yung Yung mga nakausling bakal dati, di ba, nung nag-update tayo. So, ito na, ang gagawin ay kagaya nito. Oh, ang ganda na ng school, oh. So, kagaya nito guys, yan, palalabasin nila na yung itsura ay kahawig na kahawig nito at idudugtong na ito hanggang doon. Ay, very good, very good. Oh, yan na nga. Yan na nga sinasabi ko, di ba? So, siyempre, hindi pa tayo matatapos dito dahil siyempre, sabi nga nila ay dadaanan pa ito ng pison. Ikukumpak ito guys eh. Ito, kagaya nito. Yun, babaguhin ito. Ikukumpak yan para pagkasinimentohan na ay talagang quality yung simento na kagayang-kagaya ng ganito. Ito. Ayan. So titingnan natin guys ha, kung anong magiging halintulad niya. Ito yan. Ayan. Ayan ang magandang eskwelahan ng Arellano. Ayan. At siyempre hindi po magtatagal guys. Madadaanan at magagamit na ito ng ating mga estudyante. Hindi na sila yung kagaya nung kapag ka naglabasan sila, nandito sila sa kalsada na nakikipagpatintero sa mga sasakyan. Pero ngayon, ito na. Ginagawa na guys. Ginagawa na, wow. <laughs> Natutuwa ako ah. Oo, isa ako sa mga natutuwa guys na nakita ko ngayon na isinasaayos na ito. Ibinabalik na sa dati yung original. Yan, no? So, antabayanan nyo palagi ito guys ha. Kasi, ang sabi nga nila, hindi pa sa ngayon na nila masisimentohan to. Kumbaga sa ano, kinukumpak pa lang nila, kinukumpak. At hinanakip, di ba nakita nyo yung debris doon sa loob ng school? Hinahakot nila yon, dinadala rito. Tapos yung hindi yung susobra dito, ayan oh, mayroon silang dump truck para isakay. Yon. Para siyempre malinis na rin yung school. Yon. <laughs> Ah, di ba? Ayan. Ayan oh, siyempre matutuwa na yung ating mga kababayan dito, lalong-lalo na yung mga nag-aral, yung mga alumni oh. Shout out sa inyo lahat dyan, alumni Arellano North, eh, ano, High School. Yan oh, shout out sa inyo. Yan, good news ito. Ayun, magandang balita, di ba guys? Magandang balita. Ayan. At siyempre, ayan, binitawan natin yung live natin doon sa Barangay 208, ano, kasi parang malakas ang loob ko, lakas ng kutob ko <laughs> na may nangyayari dito sa Barangay 313. At ito na nga ang ating nasaksihan guys, Arellano, Manila North. Kaganda na. Ayan, so balik, back to normal guys.
Yun, oh, ganda oh. Oh, di ba? Wow. Ito na siya ngayon. Malinis na. Yan. Arellano. Arellano High School. So titingnan natin yung loob. Ayun. Hahakutin lahat yan guys ha. Hahakutin yung mga debris dyan. Ayun oh, nakikita nyo, di ba? Kita nyo may gumagawa doon na meron silang ano bagger. Bagger ba yan? Bagger o kartilya na panghakot at inilalabas nila paunti-unti. So tara, ayan ah. Galing. Ayan, ayan oh. So ngayon, yung nagbabas dyan na sinabi, ningas kugon lang yung ginagawang ito. Eh, ito na nga guys, di ba? Hindi papayag si Yorme na iwanan ganito, ganito lang. Hindi natapos doon sa naibagsak lang o na-demolish lang yung naturang barangay hall. Kung hindi, ibabalik sa dating ayos at ayan. Wow. Ayan oh. At sana no, yung <laughs> free painting, yan oh, yung libreng ano, libreng pintura. <laughs> Shout out. Yan oh. Ito na yung inyong pagkakataon guys. Baka kailangan na pinturahan na rin itong school. Dahil kitang-kita na yung kanyang ano, may vandalism pa oh. Kitang-kita na yung kanyang kagandahan guys oh. Di ba? Yun. So mangangailangan sila ng kuryente.
Ayos. Ito, oh. Tinatambak nila yan doon, guys. Generator yan para tanggalin yung mga ano, yung mga bakal na nakausli. Ayan, kagaya nun, no? May bakal na nakausli, eh, yun, no? Ayun, no? Yung net na ginamit nila, guys. Ayun, okay. Ayan yung net na ginamit nila para, ano. Oh, ayan, oh. So, hanggang dito to. Yan. So, may mga na damage din na ano, no? Ayan, no? Yan, may mga ano din, guys. So, salamin na dapat, ano, palitan. Dahil, ayan, oh, may ebidensya pa. <laughs> May ebidensya pa, oh. <laughs> Ayan. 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 So, kailangan, ano, palitan ng salamin.
Yan. Tinatanggal nila yung ano. Ayan. Pinopormahan na nila guys. Tinatanggal yung ano, yung mga bakal. Yon. So mga bilang na lang tayo ng mga ilang araw. Sigurado makikita na uli natin yung dating forma nito. Back to normal, ika nga. I-jackhammer din nila yung ano, yung matataas pa. Yan, kagaya niya, no?
Tinatanggal nila yung mga nakausli. Galing, no? Okay, very good.